Kaya sila naninira para wag makinig ang tao sa akin. Kasi alam nila pag nakinig ang tao, mapapakinggan yung nasa Biblia, madidiskubre ang pagsisinungaling nila. Kagaya nung kanilang hingi ng hingi ng ikapo. Wala naman sa Ebanghelyo yung ikapo, di naman aral ni Kristo yan. Ang ikapo, batas sa Israel, sa mga saserdote Levita, Hebreo siyete singko. Pakibasa, kapatid na Daniel.
At katotohanan, ang mga sa anak ni Levi na nagsisitanggap ng katungkulang saserdote ay mayroong utos na kumuha ng ikasampung bahagi sa bayan ayon sa kautusan, sa makatwid ay sa kanilang mga kapatid, bagamat ang mga ito ay nagsilabas sa mga balakang ni Abraham.
Yan, yung pagkuha ng ikapo, utos yon sa mga saserdotes Levita. Pero nung dumating si Kristo, pinalitan na yung pagkasaserdote Levita, pinalitan na rin ang utos. siyete dose ng Hebreo.
Sapagkat nang palitan ang pagkasaserdote ay kinailangang palitan naman ang kautusan.
Binabasa ng mga pastor yan na pinalitan na yung pagkasaserdote Levita, pinalitan na rin yung kautusan. Kaya yung ikapo, hindi na yun ang batas ngayon. Ang batas ngayon, nuwebe siyete na ikalawang Korinto.
Magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso. Huwag mabigat sa loob o dahil sa pinipili, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya.
Ayan, hindi ikapo yan. Magbibigay ka ayon sa pasya ng puso mo. Yung maligaya ang puso mong ipagkaloob, yung may pag-ibig. Sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya. So hindi sapilitan yan, walang pirming presyo, walang fixed price. Eto mga pastor, nagsasaksak sa ikapo kasi malaking kita yun eh.
Alinmang iglesyang nagpapabayad sa aral, hindi sa Diyos. Ano ba ang doktrina ng iglesyang nasa Biblia? Pakinggan nyo. Tinanggap ninyo walang bayad, ay ibigay ninyong walang bayad. Yan ang aral.